Tanong ni Ness Wayne. Chef, anong substitute ng cream of tartar? Kalamansi or suka kasi yung gamit ko pero parang hindi ako satisfied sa meringue niya.
Totoo po talaga yan. <clears throat> Para sa akin, pag pansarili natin, okay lang na maglagay tayo ng kalamansi, okay lang na maglagay tayo ng suka, pero maipayo ko kung pambenta natin, wag na lang po tayong gumamit. Or kung na mix na natin ng egg whites na wala na tayong choice, maglagay tayo ng kalamansi or suka. Pero wag natin tong ituloy-tuloy. Kumbaga, pang-relyebo lang panandalian. Cream of tartar talaga ang akin pang nalalaman ayon sa aking experience. Disclaimer ha, yun talagang pinakamagandang gamitin. Cream of tartar na original. Hindi yung cream of tartar na magaspang ha. May mga cream of tartar kasi na iba ang kulay. Ang cream of tartar puting-puti. Puting-puti siya. Tapos pag pinipindot mo siya, nabubuo-buo. May mga cream of tartar kasi ngayon na na-order natin sa iba na ibang kulay, tapos pag hinahalo natin, magaspang pa rin ang ating meringue or ating merengue. Yan pong iwasan natin para hindi masakripisyo or hindi tayo manibago sa outcome ng ganda ng ating gawang chiffon or sa ating recipe na ginagawa. Dahil masisira po tayo sa ating customer, kaya ingatan natin. Kung pansarili, no problem yan. Okay lang yan. Okay lang yan. Basta pang sarili kasi tayo lang naman kakain doon. Pag pambenta, need natin talagang gawa ng magandang cream of tartar. Okay, follow for more.